Sige na, oh, sige na.
Sa amin? Sa amin?
Oo. Siya po pala si Lalang, kasamahan ko dito sa North Point.
Yes.
Andito po kami sa Hong Kong Park, sa Central. Tatanungin natin siya kung ano ang masasabi niya tungkol sa issue ngayon na obligahin o obligasyon ng mga kabataan na alagaan yung mga magulang. Obligasyon talaga. Ano ba ang masasabi mo tungkol dito? Kasi ilan yung anak mo?
Isa lang po.
Ah, okay. Isa lang yung anak niya. Ilang taon ka na pala dito sa Hong Kong?
More than 7 years, going to 8 years.
Yeah, mag-i-8 years na siya dito guys sa Hong Kong. Yun. Tatanungin natin siya kasi pagdating ng panahon, alam niyo naman, tatanda tayo, di ba? Ano masasabi mo doon sa issue sa Pilipinas na kailangan talaga, obligasyon talaga ng mga kabataan ang alagaan o suportahan ang mga magulang? Ano masasabi mo doon? In your own opinion?
Ngayon, this is especially me, I am also the one that since from the beginning, I responsible to my parents even though ay sa murang edad talagang responsible ko talaga yung pamilya ko as a breadwinner. So, maaga akong nano, sariling sikap at tiyaga, tumutulong sa magulang. Halos nakita dito sa abroad, sa iba-ibang bansa, talagang napupunta sa mga parents ko, pagtulong sa mga kapatid ko, pagpapaaral. So, life must go on kasi 'pag walang trabaho, <unintelligible>
Hindi, mag-i-interrupt ako ah. O pareho sa'yo, pag tumanda ka, kailangan ba, obligasyon ba ng anak mo na alagaan ka or depende sa kanya or ano ba sa'yo?
actually, it's
Ano sa palagay mo?
iba-iba kasi sa kabataan ngayon, iba nung unang kapanahunan. So, ngayon para sa akin, kahit sabihin mong anak mo yun, iba-iba rin talaga yung ano, yung responsible. Pero it's, talagang responsible ng mga anak talaga kasi 'pag tumanda na yung mga magulang natin, so responsible talaga nating mga anak na alagaan at, how to suportahan, take good care and all the things that love, care, and support.
Suportahan?
Kasi maging magulang din tayo naging magulang din tayo sa ano, so gano'n din ang gagawin nila sa atin. Pero hindi lahat ng pagkakataon may mga anak din suwail. So, ang atin lang yun mapagsabihan kahit malayo tayo dito, we have to guidance kahit malayo tayo, pagsabihan sila. Pero iba-iba talaga rin ano yung, ugali ng mga kabataan ngayon compared to before. So, ang atin lang.
Sa ano? Oo. Ano pa, kung baga payag ka, nagawa ng, kung baga payag ka na obligasyon talaga ng bata.
Yes, that's responsible as a parents between the parents and the children.
Example, yung anak mo.
So it was maybe a cycle between the parents, the children. So there's a cycle of that way, but it's depend. Kasi hindi tayo magkapare-pareho ng mga ugali kasi mga as we know that talagang iba na ang kabataan noon saka before.
O, di ba? Magkaibigan kami pero iba-iba ang aming ano. Kasi ako, hindi po ako papaya, ay hindi po ako, tutol po ako sa ganyan kasi pinalaki ko yung anak ko, pinaaral ko, binihisan ko lahat everything, pero ayoko singilin siya sa bandang huli na aalagaan ako, suportahan ako, kaya todo kayod pa din ako para sa sarili ko sa pagtanda ko.
<chuckles> Oh, depende.
Depende na yon sa kanya, depende na yon sa kanya kung aalagaan niya ako o suportahan niya ako.
Oo, eh.
Pero sa akin talaga, Huwag natin pilitin yung mga bata natin na obligahin tayo kasi 'di ba minsan may pamilya na sila, may mga sarili na. Hindi pa natin alam para sa'yo, kasi yung anak mo talaga nasa sa'yo pa. Yung sa akin parang naramdaman ko na na hindi talaga ako puwede umasa sa kanila, kailangan ko talaga mabuhay
Hindi. Oo, ang ibig kong sabihin sa pagtanda ng mga magulang natin, responsibilidad natin na alagaan sila. So, pero 'pag ano talaga may trabaho din sila, so siyempre may pamilya, so sa kanila yun.
Oo. Pero yung sinasabi ba na obligasyon ba, halimbawa gawan talaga ng ano ba tawag doon, resolusyon ba or ano ba na obligasyon mo talaga magtulong sa magulang mo or
Kasi hindi naman totally obligasyon na ano, it's up to you whether you help or not because anak ka.
oo. Pero tutol ka na lagyan ng kasulatan na kailangan talaga ng bata magbayad sa magulang.
Hindi na. No, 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 it's not the point.
<laughs>
Kasi ano naman yun, eh, kumbaga ano na yan, nasa sa'yo yan, 'wag mong pilitin sila, nasa sa'yo yan.
Guys, sila lang po matagal na dito sa Hong Kong.
Kung
Isa pa lang siya na ang naano natin, ang natanong natin. Kumbaga, mutual siya, depende yon sa sitwasyon.
Between yes, wala akong pinapanigan na ano.
Oh, siya kasi, obligasyon niya talaga yung mga magulang niya, sarili niya talaga yung desisyon na obligahan yung magulang niya.
<unintelligible>
Ako kasi, ano, depende nga talaga sa sitwasyon. Ako kasi,
Oh, kasi iiba kasi. Ganito kasi yun, kasi yung parents sa Pilipinas walang trabaho, ay tayo nasa abroad may trabaho tayo. So, hindi natin
paano kung hindi ka na sa abroad? Anong iobliga? O, siyempre,
Ay siyempre, hindi na kailangan kung may pera ka, may trabaho ka, siyempre bigyan mo naman yung magulang mo yan, hindi mo matiis ang magulang na gano'n yung sitwasyon na pabayaan mo yan, 'di ba?
oo. Mayroon nga sitwasyon. <laughs> Oo. Mayroon nga.
Pero may iba naman na kanya-kanya yan, porke ano, pabayaan mo na yan. So, it's up to you in your heart. Talag
Yan po ang aming mga opinion or mga ano dito sa abroad. Kasi kami talagang mga OFW, ay Diyos ko, todo bigay talaga sa pamilya guys kahit wala na nga kaming makain.
Oo, wala kahit ang natira namin resibo na lang ng mga ano.
<chuckles> Pero depende yon sa mga anak namin kung depende yon sa kanila kung sa bandang huli ano, alalahanin kami nila kasi wala naman kami hindi naman kami talaga nagkulang sa obligasyon namin sa kanila. Pero sa amin talaga, kailangan talaga namin mag-isip na sa pagtanda namin mayroon talaga kami.
May maiipon sa sarili.
Kaya hanggang ngayon nandito pa din kami. Ako may asawa yung anak ko, pero hindi ko iniisip na obligahin ako or obligahin sila para alagaan ako sa pagtanda ko.
Kaya
Basta
kasi mahirap mahirap sa ano na ngayon kaya you have to work and work until, you still have strength to fight for it, okey.
Okay?
That's all and thank you.
Thank you kay Lalang sa pagsagot sa ating mga katanungan about that.
Wala naman <unintelligible>
Someday magtatanong pa tayo sa ibang mga OFW kung ano yung mga opinion nila, kung ano ba yung mga masasabi nila about that. Thank you and God bless. Mabuhay.
Thank you, bye-bye.